Hello mga idol, good morning, good morning. Yan. Yan yung puno ng bayabas mga idol na lagi kong kinukuhanan. Yan oh. Yan mga idol oh. Sumago. Yan oh, mahinog na naman mga idol eh. Nasa taas oh. Ayun. Mga idol oh. Ito yung lagi kong kinukuhanan na bayabas. Ayan oh. So, yan yung lagi kong kinukuhanan ng bayabas. Ayan, kukunin natin mga idol. So, good morning sa inyo mga idol. Kain naman tayong bayabas maaga. Tamis. Tamis mga idol. Tamis. Tamis. Yan mga idol. Mamaya mamitas ako. Ngayon, namitas nga ako pero hindi ko gaano maano kasi punta ako sa taas eh, sa tubig. Dumaan lang ako dito. Para makanguya. Yan. Dami to nung ano, pinitasan to nung isang araw kasi yung taga-office ang nanguha dito. Marami kasing bunga. Ngayon konti na lang. Brahma, meron pa rin. Meron pa yung mahaglap. Mga maliit yun nga bayabas. Siyain. Tamis eh. Matamis. Yan mga bunga. Malapit na rin na hinog yan. Ah. Daming bunga. So makita oh.
Daming bunga yan, oh. Maliliit, oh. Maliit ang bunga. Pero matamis siya, mahinog. Ayan, oh, liit, oh. Pero hinog na yan. Dami mga maliit na bunga, oh. Tamis siya. Ayun, oh. Ang dami, oh. Dami yan. Ang daming bunga yan, oh. Ayun, oh, mga idol, oh. Ang daming bunga. Tamis ang mahinog. Ang tamis, ah. Nagutom ako kaya kumain ako maaga. So dito na lang mga idol. Thank you. Maraming maraming salamat. God bless inyo lahat. Good morning. Kung sino yung mga karelate sa mga mayabas noon dati. Thank you. God bless.